How serious of a threat po ba do you think itong, ah, possibility of a war?
Mm.
Because I'm sure you've heard some are saying, nako, fear-mongering lang ang, ah, ginagawa daw po ng mga nagsasabi na gigiyerahin tayo ng China.
Ewan ko Ina, kasi nung panahon ng eleksyon, kung maalala nyo, pinuntahan ko yung ano yung uh, ano tong isla diyan sa Palawan.
Mhm.
Pag-asa po?
Kasama ah uh, Pag-asa ba yan?
Ay.
Anong isla yan? Diyan sa ano.
Pag-asa Island?
Hmm.
Okey.
Oh, nagpunta kami, kasama ko si uh, yung presidential candidate na si uh, Ping Lacson.
Mhm.
Mhm.
Nakita ko ang daming barko. Pagpasok namin doon sa ano, bago kami maglanding, may pumasok sa ano sa radyo ng uh, piloto na we are entering the territory of uh, China.
Mhm. Hmm. China, hmm.
Mhm.
Kaya nakakatakot talaga.
Mhm.
Mm. So you think it's, ah, ah, parang imminent sa sa palagay po ninyo, imminent ang war if we continue this, if the government, uh, the administration continues with uh, uh, what it's doing, gano'n po ba?
Hmm, ako kung ang itatanong ko ito oh, sige, sige lang Ina, sige lang, follow. Mm. Mm.
Oh, kasi yung posturing natin ngayon, parang may kipag-away din tayo.
Mhm.
Mhm.
Ngayon parang ang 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 dating sa akin, nagkakaroon tayo ng tapang, humuhugot tayo ng tapang dahil nga nandyan yung Amerika at nandyan pa yung ibang bansa.
Mhm.
Pero dapat, o sige, sabihin mo lang nandyan yung Amerika, nandyan pa yung ibang bansa. Eh, pag sumabog yung gulo, ganun lang ba yon? Na walang walang distraction sa akin, sa atin dito, tapos yung mga tao walang mamamatay, hindi ganun yon.
Hmm.